Guys, kakain na kami. Ayan na. Isira ko, isira ko muna dito. Kakain kami. Hmm. Ang aking uh, kay Mama Mary. Kakain muna kami.
Why?
Kain na dyan din. Hindi ka pa kumain, Bangbang? Ah, ayan, na-electric pan muna kami. Ayan guys, kakain muna. Ayan, oh, nauna pa doon sa aming uh, ayan, ay kakain na kami. Ayan. Pag ulan ay naku, basa dito. Kakain muna kami guys. Ayan, kumain na yung aking dalawang anak. Hmm. <laughs> Bakit ka hindi ka mapakali? Ah, bakit hindi ka mapakali? Ay, gusto niya rin kumain. Ay, naku. Namimiss ko si ano, si Bulldog. Si, ano pa ba yun? Si Bulldog, si Maxi, si Luna, si Jack, at saka si Piper. Namimiss ko sila kasi dati ang ingay-ingay nila. Yung, ay ngayon ay hindi na sila kasama sa amin guys. Na meron na silang uh, bagong uh, uh, amo. Ay, naawa ako sa aking mga aso. Ayan, tatlo na lang natira sa akin. Nandun, dalawa sa labas. Ito sa isa na lang natira dito sa loob. Ayan. Kakain muna kami ng aming pananghali, ah, hapunan. Kung ano yung ulam namin kaninang tanghali, ganun din yun sa gabi. Ayan.
Nakita mo kumain sa Asoy?
Mm.
Oo nga.
Kumain na si Tito Asoy. Ayan guys, kakain muna tayo.
Bunsong buhay.
Kasi wala na tayong gagawin kundi kumain. Wala nang hihintayin pa kundi maghapunan na lang tayo. Ayan guys, Friday ito ngayon. Ay, tika! Ay! <laughs> Tika! Sakit pa yung aking ngipin. Ayan. Andito na naman siya! Ay, naku! Dito na naman siya! Ay, naku! Ay, naku! Ay, naku! <laughs> Ay, naku! Ay, naku! Matal-matalon-talon pa, guys.
Hmm.
Kakain muna kami.
Eh!
Tumatalon-talon pa yung aking uh, aso. Gusto nang kumain.
Ayan.